Totoo bang mababa ang performance rate ng isang estudyante kapag kulang siya sa tulog? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Nakakatulog ka pa ba ng 6 to 8 hours a day? O panay ang pagpupuyat mo para magawa ang assignments o projects ni teacher? Well, alam mo bang ang sapat na tulog ay nakakatulong upang gumanda ang iyong performance sa school? Tara, let's prove it! Ayon kay Doc Willie Ong na ang kakulangan o hindi sapat na tulog ay nagdudulot ng negatibong epekto sa nervous system na siyang nagiging dahilan upang magkaroon ng poor performance sa school ng mga estudyante. Dagdag pa sa sleep deprivation and deficiency na ang palagiang pagpupuyat ay nagiging dahilan upang magkaroon ng mood swings at mawala ng focus ang isang estudyante. Bukod pa rito, lumabas sa pag-aaral na isinagawa sa Washington na nababawasan ng 0.07 points ang performance ng isang estudyanteng kulang sa tulog. Kaya ang payo sa mga estudyante dyan, iwasan ang pagpupuyat sapagkat mahalaga pa din ang 6 to 8 hours sleep per day. Hindi lamang nakakatulong upang gumanda ang mood nyo kada araw, malaki din ang naitutulong ng pagkakaroon ng sapat na tulog para gumana ng maayos ang utak mo.